Ayan, napakagandang blessing. Nanghingi kami ng guava sa kapitbahay. <laughs> Inani namin yung guava sa kapitbahay. Kasi naglalaglagan lang. Hindi sila mahilig ata kumain ng ganito. So, eto, yung mga hinog, gugulayin ko para kay tatay. Ayan, gagataan natin. Ayan. Tapos, syempre, etong mga hilaw, yung maniba, I mean. Yung mga maniba, kakainin natin. Ito ay napakasarap ng nagulayin, gataan.
Squishy, can I eat this?
Tapos, No, baby. It's so masyado hinog. Tapos, kaparis ay tuyo. Ayan. Ayan. Ito, syempre, kakainin natin. Napakamasustansya po sa lahat ng mga prutas. Ito yung nagko-contain ng napakadaming bitamina sa katawan. Ayan. Nutrients na magagawa sa ating katawan, sa ating health. Maging ang dahon nito. Ayan. So, napakarami at ang lalaki pati. Ayan. Yung mga unang bunga nito sobrang lalaki. Ngayon nga medyo lumiit na. So, ayan. Thank you so much po sa aming kapitbahay. Ayan, napakasarap na bayabas. Ayan. Si Mikmik nakakain na. Ako nakakain na ng isa. So, si Kuya, hindi naman na ito si Kuya nakain. Si Tatay, etong medyong hinog ang kinakain din ni Tatay. Yung hinog na hinog na gulayin natin. So, kukuha ako ng konti. Magugulay ako ng laing. Kukuha ako ng konti na gata and gagata tayo para dito. <laughs> So, hindi isasama ang ano. Tingnan nyo ang kuko ko. Ang dumi-dumi na. Kasi naghiwa ako ng rambutan. Ito gamit ko. Kuko ko. Ayan. Puputulan na lang natin. Ika-cut na lang natin mamaya yung aking kuko. Maaano na naman to. Tawag sa amin madudumpol. Ayan. So, ayan. Ito naman yung kinain ni Mikmik. Hindi pa nauubos. Pero uubusin na yan ng aming prinsesa. <laughs> Kumakain ng aming prinsesa. So, eto. That's all for today. Thank you for watching.
Thank you, Lord.
Bye.
Bye. Thank you, Lord. I love you, my Lord.
<laughs> Thank you, Lord. I love you.
Ayan. Libre lang naman kami kumuha dyan sa kapitbahay namin ng ano. Sinasabi naman nila. Kasi hindi talaga nila nakukuha. Sayang lang, naglalaglagan. Dami-dami na ngang tumubo dito sa aming may mga paso. Sabi ko nga kay Kuya, itanim sa Amadeo or kung hindi sa Cavinti. Pag nakapasyal sa Amadeo or sa Cavinti. Yan. Thank you so much for watching. Bye! <laughs> Nakakailang bye na kami.